<laughs> Yan po, grabe, lakas ng ulan ngayon mga divers. Kahit, ah, kita nyo man, ang lapit lang po ng bangka niyan sa amin. Ngayon, halos na po hindi na po sila makita dahil sa lakas ng unos mga divers. Yan. Kahit ang lapu-lapu na, kahit ang lapu-lapu. Yan o. Yan, grabe. At, yan. Hindi pa po kami umalis ngayon, no, kasi um, wala po kaming makita sa sobrang lakas ng ano po, ulan ngayon mga divers. Yan po mga divers, stock up muna kami dito sa ano po, uh, Hilutong, uh, Talima Island Diving Point kasi abutan po kami ng malakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan ngayon. Yan. Yan po mga divers, sobrang lakas ng ulan tapos naglalakihan po yung mga alon. Yan. Yan. Kaya tambay muna kami dito kasi delikado po tayong umalis pag ganitong sitwasyon, no? Malakas yung hangin tapos naglalakihan po yung mga alon mga drivers.
Kita hapon na dulo.
Yan.
Ha?
Ayan po mga drivers, lalo pong lumalakas yung ulan ngayon, no? Ah, hintayin lang natin muna to kung kailan to titigil kasi delikado po pag ganitong sitwasyon mga drivers. Sana lahat.
Kulit ko ron.
Ayan po. Tawag muna kami. Kanina pa kami dito mga divers, no, ah, hindi pa po natapos yung ulan. At wala.
Pa po kami makikita ngayon kung saan kami uh, saan kami papunta. Kaya stay muna kami dito. Maghintay muna kami ng ilang minuto. Baka mawala tong sobrang dilim. Kasi hindi naman po makita namin ngayon yung ano po, yung saan kami patungo. Kaya hintayin muna namin. Yan. Kumakaway pa po yung guest namin mga divers. <laughs> Ayan, okay raw. Kahit maginaw. Ayan. <laughs> Yan po mga divers, no? Kumalma na po yung ulan mga divers, pero madilim pa rin ang paligid. Yan, kita nyo naman, oh. Kahit kumalma na yung ulan, madilim pa rin. Kaya hihintay pa kami nung ang ano pong desisyon ng boss namin mga divers. Abante ba po kami doon sa kahoy o hindi na? Kasi delikado po. Malakas kasi yung hangin at saka alon. Yan, nagugutom na po yung guest namin, no? Hindi pa po kami nakaalis ng para makapananghalian na po sila. Sobrang delikado po kasi. Kailangan namin maghintay at saka kailangan namin i-set up kung paano po kami makaalis dito. Kasi nakapabuking na po yung boss namin sa ano po, uh, floating restaurant. Ano na, Chok? Kaya pa, Chok? Kasi alam po namin na magugutom na po yung guest namin, pero hindi namin sila ipahamak po mga divers kasi delikado po kasi. No? Kita nyo naman. Lalakihan po talaga ang alon dahil sa malakas na hangin. Yan. Kahit po Lapu-Lapu mga divers, malapit lang po kami sa Lapu-Lapu. Hindi po halos lang makita yung mga building dito. Yan. Malapit lang po kami. Kasi madilim po yung paligid. Kailangan po namin maghintay kung ano pong desisyon ng boss namin.
Po, po, ah, lahat po kami no, ah, nagugutom na po kasi um, hindi pa po kami nakapananghalian. Anong oras na? Tumawag pa po yung buhos namin sa floating restaurant. No? Ano na? Ulit ah. Yan. Alis na po kami mga divers. Thank you, thank you for watching mga divers. Kaya uli na, diretso lang po kami uwi sa ano po, ah, dive shop namin. Thank you, thank you for watching.